Grabe, may natumba pong isang truck dito. Kargado po ng ano yata ito, ng feeds o kaya bigas. Dito lang po yan sa ano, Masalong Labo. Siguro hindi na kayanan yung bigat nung karga kaya nagtagilid. Ito po ay pakurbada. Oh, sa feeds nga ito. Kanina pa yan? Kanina pang umaga? Grabe ano? Ano yung nagtagilid lang? Mga ano pala yan, mga pambahog sa ano, sa baboy, mga feeds. Buti wala man nasugatan na driver. Kay Emerald yata yan. Ay, kay ano? Eh, Emerald yata. Eh, Bombasi yata yan.
Kargadong maigi ay.
Kargado.
Overload.
Wala pa nagre-rescue sa kanila? Naigilid yung ano? May ano pa pati ano, may gasolina, ano yan, gasolina? Amoy gasolina ba, krudo ano? Puta, delikado yan. Pag nagkarada yan, damay itong bahay na ito. Amoy krudo itong ano na ito.